Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matipid sa paggasta para sa pamilya, ang mga gustong pagbigyan ng paggasta, at sa trabaho ay laging masipag. Para magkaroon ng matagal na hanap buhay, at hindi basta magpapautang at ayaw din ng usapang chismisan, naninigurado sa sinasabi at walang oras sa usapang kalokohan, chismis at paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 19, number 42 at number 30. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matyagang ugali sa dapat na matapos na gagawin. At hindi gagawa ng pagpapataan sa MG's letter trabaho, at madisiplina sa mga gawain sa trabaho at kung magsasalita ay gagawin basta nasa tamang katwiran, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, maingat sa mga sinasabi at ikikilos, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, ayaw ng mahabang usapan, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 31, number 24 at number 5. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga gagawin, dahil para kung kikita ng pera ay sa legal na pamamaraan, at may mapanuring isipan. Sa mga gawain sa trabaho, may ugaling maunawain pero may katapangan ang ugali na magagawang ilabas pagkailangan, kung sa pera ay mahigpit mas una sa kanya ang pamilya, may paninindigan sa gustong gagawin kahit mahihirapan ay magtitiyaga basta legal na walang sabit, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 33, number 10 at number 22.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali ngayong araw, kaya ayaw ng usapang mahaba dahil naiinip sa mga walang kwentang usapan, ayaw ng mga usapang mahaba, at paligoy-ligoy na walang kaugnayan sa trabaho. Maaruga sa pamilya at sa katawan ng kagandahan para laging may positive energy sa mga ginagawa. Masinop sa pera, hindi basta magpapautang, nagagawang masipag dahin sa ikakasaya ng buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 26, number 10 at number 21. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, hindi basta gagawa ng isang trabaho ng walang plano, at kung sa trabaho ay mabusisi dapat ay nasa maayos ang lahat, at ayaw ng mga usapang may kaberdihan, iiwanan na ang ganoong makakausap, at sa pera ay parehas kung may samahan nakikita para walang makaaway na tao. Hindi basta nagpapataan sa dapat na gagawin, at hindi kagad nagbibigay ng karunungan sa ibang tao. Maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan kaya maayos na pagkain, ang laging inuuna igagayak sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 10, number 25 at number 43. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at hindi nagpapataan sa mga trabaho. May matang mapagsuri kaya hindi mo basta kayang maloko. Matalino at sa gawain ay maingat para hindi paulit-ulit na trabaho. Ayaw ng mahabang usapan para makaiwas sa abala. Masipag at hindi kagad aayon sa gusto ng ibang tao. Mas gusto ang magtrabaho para makaipon ng maayos na pera kaysa magkwentuhan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 21, number 19 at number 36.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masungit at hirap basta magtitiwala, laging nag-iingat sa pamumuhay, masipag sa gawain pag-oras ng trabaho dahil gusto ay laging nakapokus sa mga ginagawa, pag may nasabi na ay dapat nang magawa sa trabaho. At ganoon din sa bahay, para sa pag-asenso ng pamumuhay, hindi basta kayang mapakiusapan dahil may paninindigan sa mga sinasabi, hindi madaling magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, masayang gumagawa na nagbibigay ng kasipagan para makaipon ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 21, number 45 at number 9. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at masipag sa trabaho, at laging inuuna na mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, gumagawa ng masipag sa gagawin at hindi makakagawa ng mawalan ng hanap buhay, at kung sa pamilya ay laging kayang mangako para mas lalong magiging masipag sa pagkita ng pera, para magawa na maibibigay ang pinangako sa trabaho ay may matalinong isipan, hindi nagpapataan sa dapat na matapos, may katipiran maglabas ng pera sa ibang bagay. Dahil sa pamilya ang perang naiipon, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 8 at number 15 at number 11. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ayaw ng mga usapang mahaba matahimik na araw ang nais sa trabaho maging sa tahanan. Kung gagawa ng isang trabaho ay masinop ka masikap para makakuha ng pag-asenso sa hanap buhay, pag may nasabi sa kausap ay gagawin, dahil para hindi mawala ang pagtitiwala ng mga kausap, naninigurado sa mga ginagawa, may matapang na ugali kaya ayaw ng mga chismisan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 36, number 10 at number 22.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa mga gawain, sa trabaho at ayaw ng mga usapan pag gumagawa, pero kung oras na break time ay madaling makakausap, matyaga nakatuon.
Ang isipan sa mga dapat na gagawin sa hanap buhay, laging masipag para makaasenso sa buhay dahil yon ang puhunan para makaginhawa sa pamumuhay, masaya sa ang pakiramdam kung nakikita na masaya ang pamilya, para makaipon ng good energy sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number 15, number 28 at number 22.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik at paggumawa ng trabaho ay nakapokus, mas nais pa nga ang nag-iisang gumawa para walang abala, at laging masikap sa mga ginagawa.
Para mas maraming makuhang kaalaman pa na magpapasaya sa ikakabuhay, ng pag-asenso at laging masinop sa kinikita para makaipon ng maayos. Ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, lalayo na kagad para makaiwas sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 25, number 6 at number 10.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa ginagawa hangga't maaari ay ayaw kausap. Ang mga tao na gusto ay palusutan, iiwasan na kagad sila dahil maingat sa pamumuhay, ayaw ng mga chismisan na usapan at sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan, sa trabaho ay pokus sa ginagawa at may striktong ugali sa trabaho. Wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 24, number 16 at number 30.